Ayan. Good afternoon po. Andito na naman kami sa ano, oh. Nakalabas <laughs> naman kami ng bahay. Pagkatapos ng bagyo, ng ulan. Ayan. Kalabas na kami uli. Andito kami sa ano ngayon eh. Sa, ayan, SM Palapala. Ayan, dito kami ngayon. Kasi may bibilhin lang ano, mga pang-araw-araw ng aming baby, mga pajama. Kasi <laughs> lumaki na siya eh. Ayan, yung mga maliit na sa kanya, yung mga sinusuot niya. Kaya bibilhan na namin ng mga pajama. Yung, ayan, dito sa XM. Dito. Ayan, oh, XM. Ayan. XMM. Ayan, dito. Ayan. Ah, dito pala yung mga ano, mga long sleeve. Ano sila? Doon pupunta sa mga pangbata. Sa mga pangbata. Saan ba sila napunta? Ang bilis naman nila. Nasaan na? Saan sila? Uy, hindi ko nasundan ah. Saan sila? Dito sa mga pambata yun eh. Wala sa paningin ko. Ah, dito siguro. Nandito sila sa mga pambata. Wala. Saan yun? Saan na kaya? Uy, nawala ako ah. Nawala sa paningin ko sila. Wala. Saan na kaya yun, oh? Uy. Laki pa naman ito. Uy. Wala. Saan ba yun? <laughs> Ayan talaga, oh. Nawala na naman sila sa paningin ko, oh. Ayan, nawala sila sa paningin ko. Ang bilis kasi nila maglakad. Pero malaki naman tong ano eh. Dito lang naman sila sa HM eh. Malaki rin kasi pala dito sa loob. Saan ba yun?
Dito siguro sa dulo. Sa mga pambata. Malaki rin kasi ito. Ayun, andito nga pala sila sa dulo. Oh, teka. Hindi naman yun eh. Wala. Hindi. Saan kaya sila? Uy, saan ba sila lumiko? Hindi ko napansin ah. Ayan, nawawala na naman ang lola. Saan na kaya sila? Dito na nga muna ako sa may entrance to tumayo. Dito sila pumasok eh. It's in. Ang bibilis naman talaga nila. Saan sila? Saan ba nagsiliko? Ayan, wala talaga sila sa paningin ko. Hindi ko makita. Oh, ito naman yung entrance ng HM. Malaki pala to kasi sa loob. Malaki pala dito kasi sa loob eh. Teka, baka nando sa dulo. Sa mga pambata. Ayan, ay. Talaga. Kids. Dito yan sa pambata. Ayan, oh, may kids. Dito. Dito sila sa kids. Mga pang-kids. Dito siguro. Dito yan. Ayan. Sana kaya sila? Ayun nga, oh. Ayun, oh. Ayan, andito. <laughs> Kita ko rin. Ayan, sa mga pang-kids. Oh, ano, ayan, hinahanap kita, Apriya eh. Akala ko kung nasaan na ikaw eh. Ah, walk, walk, walk. Walk. Walk, walk. Ano? Ayan, malalaki na yan ah.
Opo. Ano na, ganito?
Yung mas maliit sana dyan.
Ito po.
Ito yung mas maliit.
Pang 1 year old kasi to.
Pang 1 year old yan.
1 to 2 years.
Ito ay
1 to 2 years old po. Meron po up to 18 months.
1 and a half.
Sabagay, maganda na kasi lalakihan pa niya yan eh. Pwede naman ikuskus eh pag mahaba eh.
Yan po, ano na
Kanina.
Masyado bang malaki?
Malaki.
Mahaba eh.
Mahaba yung kaysa mga, oh, ayan oh, tingnan mo oh. Ayan oh, Priya. Ang laki oh, yung mga ano pa.
Ah, sige po.
Ayan oh, sa baba, yung mga kasya sa kanya.
Ito, 18 months.
Oh, pwede.
Ito na.
Yan, pwede na yan.
Ayan. Tapos, pili tayo ng isa pa para 2 more. Ito, tulad ito.
Ayan, yan. Kasi yan. Yan.
Palo, okay na.
Ayan.
Pang-alis. Sige po.
Ayan, pwede yung pang ano eh.
9 months. Yung dati naman 9 months. Ito yata yan. Pwede na ako.
Ayan, dito kami sa mga pang-kids.
Sige po. Okay na ta? Ito, masusuot niya na to kaya. Oo. Pwede unahin niya na muna to. Una yun. 18 months.
18 months na lang.
Opo, tapos ito sa... Okay lang yung kulay nito?
Eh, baka hindi pa niya masuot yan, mahaba pa eh.
Oo nga po. Oo.
Isa pa nito.
Yung ganyan na lang. Sige po.
Minsan na,
Sige, sige. Ito, one.
masyadong mahaba, nadapa.
Ah, sige. Ito muna ang ilalabas natin. Tapos ito po, pag lumaki na.
Reserve. Pag malaki na siya.
Kasi ito,
Ayan, oh. Tingnan mo kay Priya, oh. Kasing taas na niya, oh. Oh. <laughs> Kasing taas na niya, eh.
parang ito pa lang, Nay.
Oh, iyan nga, ang kasya sa kanya, oh.
Opo, ito malaki.
Oh, malaki na yan. Pang 2 years old na yan.
Malaki, pero kasya pa rin naman.
Yeah. Ikuskos na lang.
Opo.
Dami pajama Freya.
Ito, suot niya parang na to, kaya? Tignan natin yung 12 months old. Ay. Wait lang po.
Ito, di ba, tin, oh. Ito, yung maliit ah. Ito. Yan. Ayan yung maliit. Yung parehas nung kay...
Parehas lang po.
Ah, parehas lang. Kaya lang, parang mas maliit.
Yung kulay kasi niya eh.
Pero meron naman siyang mga ganyan na ano eh. Pang ano lang naman eh. Pang bahay. Kasi laki.
Mas malaki pa. Mas malaki.
Ah.
Ganito kailangan niya.
Pwede lang niyang magamit.
Magamit.
Ano?
12 months po.
Mga, eto na ito. Ito, tapos,
Freya, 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 oh, yeah. Oh, ganda, Freya, oh. Ah, baba na, walk, walk na, walk. Oh, yung likod mo, damit mo sa likod.
Mamaya uwi na.
4. Yan, oh, 499. Ay, mga ganito. Ayan, ang liit-liit. <laughs> Ang liit-liit, oh. Yan, oh. 499, pali 500. Cute sana yung nandun, oh, 499. Ah, mga 499 pala tong mga ano, oh. Mga blouse. 999 naman.
Yung may doble. Tumingin ka baka meron.
May doble. Anong doble, Nay?
Dalawa, ano?
Yung tatluhan?
Yung tatluhan? Oo. Oo nga eh. Wala ba doon?
Ano yan? Yung mga ganyan na pambahay.
Uy, yung ganito po na tatluhan, dalawahan, opo.
Yung pambahay ba? Wala rin siyang mga t-shirt.
Yung mga pang, yung mga ganito sana. Doon, oh. Ten, doon, oh, sa buy 2, get 1 free. Ano kaya doon? Oh. Doon, oh, sa buy 2, get 1 free. Yung mga pambata. Yun, doon. Baka mayroon dyan mapili.
Mga pambahay, ayan. Ayan, marami dyan. Ano yung hinahanap mo? Ayan, mga sando. Ayan, dito na lang po muna. At nakaano na ako eh. 13 minutes na. Sige po, dito na lang muna. Ayan. Oh, thank you. Thank you, thank you for watching po. Bye-bye. God bless po. God bless us all.